So yun na guys, good morning, good morning. Dito tayo sa Manila Bay, sa Dolomite guys. Apakaraming tao ngayon dito guys, ayan oh. Sakop pala to ng ano ng Independence Day guys. Siyempre yung iba, namasyal muna. Ayan oh. Ayan na. Ayan na guys, may putukan na. Wow, ang dagat, ang linis guys. Ayan oh. High tide siya guys, ang dami namamasyal oh. Naku, umulan na guys, umulan na. Ah, ito na, ito na pala yung mayroon sila guys oh. Parang mayroong palusibo. Ah, bamboo! Kawayan pala yan guys. Kawayan pala yan oh. Ayan oh, kawayan pala yan. Ayan oh. Oh yun, dinarap na guys. Ayun na, ginawa na. Ayan na nga oh. Oh, shout out. Ang galing ng pagkagawa naman yan. Oh, si ate, napapicture si ate. Ayun, hinarap na lahat. Yan, yan pala yan eh. Ayun pala, ang ganda oh. Oh, di ba? Siyempre, maraming pa-picture-picture guys. Ayan. Umulan lang siya, umulan. Pero ang mga tao okay lang. Ayun, hinarap na lahat. Ayun, no, ganda pala eh. Pwede mo pala ganyan, dapat kanina pa hinarap, boss. Oh, di ba? Ayan, oh. Ah, picture din ako dyan mamaya, guys. Bababa din ako dyan mamaya. Ah, mamaya nga eh. Kaya nga sabi mamaya eh, pambira. Ito, ito masyado apurado to guys. Itong pogi na to. Ayan, oh. Kung kilala niyo to, ayan na, shout out nyo sa kanya. Ah, galing ni ate, galing ng picture ni ate, oh. Ayan, na grabe. Tayo palang tao dito, guys. Ayan. So, silipin natin sa kabila. Ayan, hanggang dito sa kabila yan, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan, oh. Hanggang doon sa kabila doon, oh. Kasi sa Luneta, guys, sobrang ng dami ng tao doon. Grounded na. Kaya yung iba, andito na sila. Ayan, oh. Oh. Ng kanilang mga damit. Araw-araw ng kalayaan. Oh, di ba? Ayan, oh. May mga plot-plot sila dito, guys. Hanggang doon pala sa kabila yan, no? Sa may kabila doon. Sarado pala hanggang doon sa Pedro Gil. Ayan, oh. Hanggang Pedro Gil pala yan, guys. Yan, Pedro Gil. Sa kabila naman, ayan, marami rin dito. Ayan, oh. Sa Luneta talaga ang pinakasentro nito, guys. Doon ang pinakamaraming tao. Sa Luneta. Ayan. Ayan, ang ganda ng kanilang mga damit. Ayan, oh. Hello ma'am, good morning po. Good morning, good morning. Ah, di ba? Ayan, guys. Oh, di ba? Yeah, ayan.
Ayan, si Estong Bato.
Yan ang ganap dito mga, mga kaibigan, mga bayan, sa harap ng Dolomite. Napakaraming tao. Ayun.
Sinakop ng kwan. Ng Talaga hangin doon na ano.
Naglagay sila ng ano dito, ng stage. Ayan o. Kasi sobrang dami ng tao doon sa Luneta. Di na sila magkasya doon. Kaya yung iba andito na. Ayan o. O, di ba? Ang daming tao. Ayan yung kanilang mga ano guys, damit. Sa kabila, ayun, may parada na doon sa kabila guys. Ayun o. Siguro nag-umpisa na yung parada doon sa Luneta. Kaya yung iba naman dito, namasyal na dito sa Dolomite. Ayun o, yung iba nakabarong pa oh.
Tara, Estong. Ayan po, ang ganda-ganda ng Dolomite.
Ayan, shout out.
Ayan. Tara, baba tayo.
Sige, sunod ako doon. Ayan guys. Ayan mga kaibigan, mga kabayan, ang ganapan dito sa Roxas Boulevard, sa may Dolomite. Eh, may dumating na pulis guys. M M D A. Ah, mayroon din palang ano doon. May nagsasalita din pala doon sa gitna guys. Mga kabayan doon sa kabila, ayun oh. Eh, marami na mga naglalakad. Ayan, dami, ang daming bus oh. Ayan, may M M D A. Nakausap siguro yung mga sakyan na to, bakit dito nakabalagbag? Ayan, may mga plot-plot sila doon, oh. Ayun, may mga tao doon na nakatayo sa gitna guys. Mga kaibigan, mga kabayan, ayun oh. Ayan oh. Ina-assist ng M M D A yung bus. Siguro kung saan paparada yan. Sa dami ng taong pumunta. Kalayaan two thousand twenty-five. Ayan mga kaibigan, mga kabayan, ang ganap dito. Meron silang nilagay na stage dito para doon na siguro makita. Ayan o. Ayan o stage nila guys. Ayan o. May monitor din dito. Ah, may nagsasalita na. Ayan o.
Ayan ang ganap dito mga kaibigan, mga bayan sa Roxas Boulevard. Sa may harap ng Dolomite Beach. Yan, dami ring tao dito mga kaibigan, mga bayan. Ayan yung iba oh. Siguro doon yung mas marami sa Luneta mga kaibigan, mga bayan. Mas marami tao doon sa Luneta. Ayun oh, yung iba pupunta na rito eh, mga bus nila, ayan oh. Pinapalis ng M M D A yung mga sa gitna, ayan oh. Itong mga iba na to galing sa Luneta to guys. Siguro hindi na magkasya doon sa dami ng tao doon sa Luneta, kaya dito na sila bumabalik. Dito na sila paparada. Ayan oh. Dami rin mga bikers oh. Ayan oh. Ang daming bus. Ah, doon inassist sila ng M M D A kung saan sila paparada mga kaibigan. Ayan, dami mga tao dito sa taas. Dito rin sila dumadaan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Araw ng kalayaan mga kaibigan, mga bayan. Shout out sa lahat, ayan. Yung iba dito na pumasok sa Dolomite na masyal. Siyempre yung iba di pa nakapunta rito. Kaya pumasok na sila dito, ayan oh. Ayan. Ito yung kaganapan dito ngayon mga kaibigan, ngayong umaga sa Manila. Manila Roxas Boulevard sa Dolomite Beach. Ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa nanonood ng video ito. Sa mga di pa nakasubscribe, subscribe naman Garibay Mix Vlog. Ayan, maraming maraming salamat po. Good morning.